Bakit nga ba maitim ang ating ari o vagina? Karamihan o halos lahat sa atin ay nag-iisip kung paano paputiin ang ating ari o vagina at kung bakit ang ating private parts ay umiitim habang tayo ay nagdadalaga. Inimumungkahi ng pananaliksik na ang pag-usbong ng mga sex hormone ay nagdudulot ng pigmentation sa pamamagitan ng paggawa ng melanin sa panahon ng pagdadalaga. Maaaring itong maging sanhi ng mga itim na spots sa ating mga private areas sa katawan. Kaya minsan ay tatanong natin sa ating mga sarili kung bakit mas maitim ang balat ko sa ibaba. Paano nga ba alisin ang pagkaitim ng ari o vagina? Paano nga ba gagawing pinkish ang ating ari o vagina? Ating alamin kung ano-anong mga dahilan ng pag-itim at kung paano alisin ang mga dark spots sa ating mga private areas. Normal ba ang magkaroon ng maitim na ari o vagina? Oo, normal lang ang balat ng iyong private part ay mas maitim kaysa sa iyong aktwal na kulay ng balat. Ang pangingitim ng vagina ay nangyayari sa panahon ng pagdadalaga. Ang secretion ng mga hormone ay nagiging sanhi ng paggawa ng sobrang melanin sa intimate area. Kaya ginagawa itong maitim ang balat sa pribadong parte ng ating katawan. Ang balat sa intimate na bahagi ay nagiging mas maitim habang ikaw ay tumatanda. Gayunpaman, ang biglaan at labis na pangingitim ay maaaring dahil sa isang pinag-uugatang sakit o impeksyon. Kaya dapat kang kumonsulta kaagad sa iyong doktor kung ang iyong labia ay nagiging mas maitim araw-araw. Ang pagkakaroon ng maitim na private part ay normal. Maaari itong maging anuman mula sa pupusyaw na rosas hanggang sa malalim na kayumanggi. Gayunpaman, ang mga dahilan para sa maitim na ari o vagina ay kinabibilangan ng obesity. Ang isang dahilan ng maitim ng mga private parts ay maaaring dahil sa labis na katabaan. Ito ay nagre-resulta ng mga pangingitim at pagkapal ng balat lalo na sa likod, kilikili at private part. Sa makatuwid, dapat kang mag-ehersisyo ng madalas at kumain ng masustansya upang ma-manage ang iyong timbang. At dapat mo ding iwasan ang labis na pagkonsumo ng asukal dahil ang diabetes ay maaaring maging sanhi ng hyperpigmentation sa mga intimate na parte ng katawan. Isa pang dahilan ay ang uri ng damit panloob o underwear o undies.
Ang uri ng damit na panloob ay nagiging sanhi ng maitim na vagina. Ang masikip at hindi maayos na mga undies ay maaaring nakakairita at nagdudulot ng hyperpigmentation. Kaya mas mainam na magsuot ng mga komportableng undies, kaya pumili ng cotton na tela ng mga underwear. Susunod naman ay ang friction. Ito ang pagsusuot ng masikip na damit at damit na panloob na naglilimita sa bentilasyon. Ang pinakakaraniwang sanhi ng hyperpigmentation sa genital region ay friction sa pagitan ng skin folds o friction sa pagitan ng balat at damit. Ang pagsusuot ng masikip o hindi angkop na mga damit at damit na panloob ay naglilimita sa bentilasyon doon na nagdaragdag ng moisture. Naglalabas din ito ng pawis, lalo na at pinagpapawisan tayo sa mga iba't ibang aktibidad tulad ng paglalakad at pag-eehersisyo. Sa makatuwid, dapat mong iwasan ang pagsusuot ng masikip na damit at pantalon, gayon din dapat kang magsuot ng mga damit na gawa sa breathable na tela. Susunod naman ay ang madalas na pag-ahit o pag-wax. Ang hyperpigmentation ay maaari ding mangyari dahil sa pag-ahit at pag-wax. Ang pag-ahit ng iyong pubic hair ay maaaring magdulot ng ingrown na buhok, pangangati ng balat. Maaari nitong gawing mas maitim ang balat sa private area. Ito ay tinatawag na post-inflammatory hyperpigmentation. Ang pag-wax at paglalagay ng mga cream para sa pagtanggal ng buhok ay maaaring maging sanhi ng pagkasunog ng kemikal. Ito ang nagiging dahilan ng mas maitim na ari. Sa makatuwid, dapat mong iwasan ang pag-ahit o pag-wax ng iyong pubic hair ng madalas. Ang laser removal ang inirerekomendang pamamaraan sa halip na mag-wax o mag-ahit. Ang PCOS ay nagdudulot din ng maitim na ari. Minsan, ang mga babaeng may PCOS ay nakakaranas ng paglaki ng dark patches sa gilid ng vagina. Ang kondisyong ito ay simptomas ng PCOS. Ang PCOS ay tumataas ang produksyon ng androgen o male hormone sa mga babae. Kaya nagdudulot ito ng pagbabago sa texture at kulay ng vagina. Kaya naman, mas mainam na bawasan ang pagkonsumo ng mga pagkaing matamis na nagdudulot ng pagtaas ng insulin. Ito ay may masamang epekto sa PCOS. Ang edad ay nagiging sanhi ng maitim na vagina. Bakit maitim ang kulay ng ari o vagina ng babae? Dahil ito sa edad. Ang vagina ay dumaranas ng maraming pagbabago. Nagbabago ito ng hugis, sukat, at kulay. Nag-iiba ito mula sa light pink hanggang sa darker brown na nagiging sanhi ng mga maitim na spot sa private area.
Ang kapal ay bumababa sa edad at ang area ay nagiging pigmented. Ito ay dahil ang mga fatty tissue na naroroon ay nagiging mas manipis. Tandaan na ang pangingitim sa balat sa vagina ang dahil sa edad ay isang pinakanatural na phenomenon at hindi natin ito makokontrol. Narito naman ang mga tips para hindi lalong umitim ang ating vagina. Iwasan ang paggamit ng mga harsh na sabon. Uminom ng probiotic supplement. Regular na palitan ang mga tampon o menstrual pad. Iwasan ang mga scented creams na pampaputi ng vagina dahil ito ay naglalaman ng mga kemikal na maaaring makairita. Suriin ang pH level ng iyong mga produkto at mas mabuti kung ito ay gawa sa natural na sangkap kaysa sa mga kemikal. Magsuot ng mga komportableng damit panloob. Ang pagsusuot ng maluwag na damit ay nagbibigay ng maayos na bentilasyon. Binabawasan nito ang akumulasyon ng moisture sa loob at paligid ng vaginal area. Ang mga cotton na damit ay magaan at mahangin at nag-aalok ng higit na kaginhawaan. Palit ng damit pagkatapos mag-exercise. Ang iyong mga damit ay maaaring dumikit sa iyong genital region dahil sa pawis at maaaring magdulot ng friction. Maaari rin ito magdulot ng bacterial infection na maaaring humantong sa pangingitim ng balat. Ang kulay ng iyong vagina ay hindi dapat mag-abala sa iyo. At gayunpaman, kung dumaranas ka ng patuloy na pangangati at pamamaga, kumonsulta na sa isang eksperto. Alala lang po na ito ay batay sa mga pag-aaral at pananaliksik at magkakaiba po tayo ng mga kondisyon. Mas mainam pa rin na magpakonsulta sa doktor kung kinakailangan. Sana po ay nakatulong po ulit ako sa inyo. Huwag pong kakalimutang mag-like at mag-subscribe. Salamat!